Simulan ang bawat umaga ng may tamang patnubay. Pakinggan ang gabay.
Evangelista Paul Mortis.
At Beth Flores po, magandang, magandang, magandang Friday po sa inyo. O, di ba? Sabi nga natin Friday. O, tandaan nyo mga kaibigan ha, starting po ng August, first Friday, ang gabay po ay Monday to Thursday. At ang Friday po ay programa na Angkla, kasama niyo po si Pastor Ronel Rubrica. Yay! Di ba? So maganda po yan. So, dahil Friday ngayon, awit na tayo. Nag-iisip pa rin ho ako ng kanta ng Huwebes eh, pero Friday muna. Okay. Handa na po ba kayo, Dad?
<laughs>
Dad, Gabay Choir.
Subukan, subukan.
Okay, let's sing. Thank God it's Friday.
Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord.
Okay. Pwede pa rin naman natin gamitin yung Thank God it's Thursday, no? Para wala na lang.
<laughs> Pwede rin.
Pwede pwede natin gawin yan. Kayo ba'y nakikinig ng programang Gabay? Dito po yan sa 702 DZAS. Kung kayo po'y gumagamit Transistor Radio, PM Radio, nakakatiyak ako that narito kayo sa Luzon, nakukuha niyo po ang programa mula po yan sa One Corporate Center, mula po sa Pasig, na ibinabato naman po ng transmitter mula po sa Bocaue. Kaya nga sinasabi natin patuloy, suportahan po natin yung transmitter project. At ganun din kung kayo naman po ay nandyan sa Visayas at Mindanao, at kayo po ay gamit din po ang Transistor Radio, PM Radio, ang nakukuha niyo naman po ay yung programa mula po sa DYVS sa Bacolod. Pero kung kayo po ay nakikinig ng programa, gamit po ang inyong Facebook live stream, ay syempre, internet connection, kung malakas, maganda po ang reception ng programa. At dyan po nakikita niyo yung picture namin ng daddy ko, ha? Daddy ko. <laughs> Abo, tatay ko po yan. Okay. So, hold on lang po kayo ha. Dalangin natin sa loob po ng 30 minutes. Meron po kayong mapulot na aral, dagdag kaalaman, at syempre po, mga reminder sa atin para sa pagpapatuloy sa buhay Kristiyano o pagpapatuloy na maging victorious tayo sa araw na ito, di ba? Kahit Friday. And let us learn to count our blessings. Kahapon pinag-usapan natin yan. Learn to be grateful. Sulat nyo na po ang mga bagay na dapat nating isulat na ipasalamat sa Diyos that will carry us throughout the week to worship the Lord. O, di ba? So, wag na pong aalis ha. Hold on lang kayo. At wag niyo pong kakalimutan ang Far East Broadcasting Company, member po ng Kapisanan ng Broadcasters ng Pilipinas.
Sige po, diyan po kayo saan man kayo naroon sa bawat bahagi ng buong sanglibutan.
Diyan po kayo, dito po naman kami, palatuntunang gabay, sumasapit po sa inyong pakikinig sa ganitong oras, sa ganitong himpilan ng radyo DZAS 702 ng Far East Broadcasting Company. Nanggagaling po sa taluktok ng One Corporate Center Ortigas, araw-araw po yan, naglalayong kay hatda ng mga makalangit na mga awitin at siyempre po naman, salita ng Diyos na sa inyo'y patuloy na hahamon, patuloy na gagabay.
Ito po si Beth Flores ng Gabay Library. Kahapon po, diba? Sabi niya from large to small. Large muna tayo. Pinag-usapan natin yung kalawakan and the beauty and wonders of it. So, pinag-usapan natin ang mga kamangha-mangharing laser at maser. Kasi kasama yun eh, na nakuha from light energy, di ba? So, ang mga tao nakagawa ng mga complex masers at lasers na ginagamit sa medicine, electronics, communication, at sa iba pang mga larangan. Subalit napag-alaman ng mga radio astronomers na ang modern science natatabunan pa rin ang natural system dahil hindi nila kailangan ng kagubatan. Sabi nga, a forest of coaxial cables, power supplies, at strip chart recorders upang makagawa ng isang maser. Maser pa lang pinag-uusapan natin, di ba? E paano yung laser? So, naintriga rin po ako. Alam niyo naman, parang ako parang I have to learn more. Alam niyo ba, may isang uri ng maser na na-discover sa nagbabagong giant red stars. Yun po yung sabi nila. At nakita rin ang ilang uri tulad ng stellar water at silicon monoxide maser. So ang kaalaman kung paano napoproduce ang mga masers na ito ay makakatulong upang ma-improve ang electronic masers na ginagamit sa industry. Kahit po yung mga molecular maser pa lang na-observe mula sa space, may mga scientists na naniniwala na meron din pong optical masers, free electron laser, at chemical lasers na nag-e-exist sa outer space. O, ang dami pa nila na dapat pag-aralan. So at dahil pinag-uusapan na po natin ang laser, bilang dagdag kaalaman, saan nga ba po ginagamit ng tao ang laser? So para sa simpleng example, sabi nga ang laser ay isang optical device na nag-generate ng intense beam ng tinatawag na coherent monochromatic light. Pag sinabi mong monochromatic, isang ilaw, isang color lang yon. By stimulated emission of radiation. So kakaiba ang laser light mula sa ordinary light dahil ito ay may coherence, may monochromaticity, may directionality at high density. Okay, at high intensity. So, saan ba pinag-aaralan? Saan natin ginagamit? So, sa medicines, Ginagamit ito sa mga bloodless surgery. Okay? Ito rin, nagde-destroy, nagsumisira ng kidney stones. Ginagamit ito para ma-analyze o ma-diagnose ang cancer at ang therapy. Ginagamit ito sa cancer therapy. Ginagamit din ang laser sa eye lens curvature correction, lalo na doon sa mga LASIK, o diba? Ginagamit din ito sa fiber optic endoscopy para makita yung mga ulcers sa ating intestines, tapos sa mga liver and lung diseases na pwede pong magamot gamit ang lasers. Lasers din ginagamit para pag-aralan ang internal structure ng mga microorganisms at cells. Lasers din ang ginagamit para mag-produce ng chemical reactions. Lasers din ang ginagamit para mag-create ng plasma. Lasers din ang ginagamit para mag-remove ng tumors, yung mga bukol successfully. Sabi nga, bloodless surgery, eh, di ba? Lasers din ang ginagamit para mag-remove. Ayan, alam natin yan. Para magtanggal ng mga bulok o decayed na portion ng ating teeth. Ayan, simpleng-simple yan. Laser ang ginagamit dyan. At laser din ang ginagamit para sa cosmetic treatment, kagaya ng acne treatment, cellulite, at saka hair removal. Oh, halos sa buong aspeto ng buhay natin, ginagamit siya. Ginagamit din ang laser sa communication. O saan? Ginagamit to sa optical fiber communication para makapag-send ng information sa large distances na walang low loss lang. Laser din ang ginagamit sa underwater communication networks. At laser din ang ginagamit sa space communication, radars at satellites. O, communication na yon. O ano pa? Saan ginagamit ang laser? Ganun din sa industry. Lasers ginagamit natin para magputol ng glass at saka ng quartz. O, ginagamit din to sa electronic industry for trimming the components of tinatawag nilang integrated circuits. Lasers din ang ginagamit para sa heat treatment ng mga automotive industry. Grabe, no? Lasers din ang ginagamit to collect information about the prefix prices of various products dun sa mga shops and business establishment mula sa barcode printed on the product. Laser pala <laughs> yun. Ganun din. Ultraviolet lasers din ang ginagamit para sa mga semiconductor industries for photolithography. O, so ano yung photo? Ang photolithography is the method used for manufacturing printed circuit board, yung PCB, at microprocessor by using ultraviolet light. Oh, lasers din ang ginagamit para mag-drill ng aerosol nozzles, control orifices within the required precision. Ang galing, di ba? So lasers din ginagamit sa science and technology. Tingnan nyo.
Ang laser tumutulong sa pag-aaral ng Brownian motions of particles. At sabi nga ganon, sa tulong ng helium neon laser, napatunayan na ang velocity of light is same in all direction. Oh, maganda yan. Sa tulong din ng laser, it is possible to count the number of atoms in a substance. At laser din ginagamit sa computers para retrieve ang stored information from compact disk. Oh, lasers are used to store large amount of information or data sa mga CD-ROM. Laser din pala yon. Ginagamit din ang laser para ma-measure ang pollutant gases at other contaminants sa atmosphere. Oh, laser din ang nagde-determine ng rate of rotation ng Earth. Accurately yan, ha? Laser are used in computer printers. Laser are used for producing three-dimensional pictures in space without the use of lens. At lasers din ginagamit for detecting earthquake and underwater nuclear blast. At sabi nga ganon, a gallium arsenide diodide laser ginagamit para mag-set up ng mga invisible fence to protect an area. Grabe, no? Hindi lang yan doon. Ginagamit din to sa military. O laser range finders are used to determine the distance of an object. Ang ring laser gyroscope, ginagamit yan para ma-sense at ma-measure ang very small angle of rotation sa isang moving object. Laser din ang ginagamit bilang secretive illuminators for reconnaissance during night and high precision. At lasers din ang ginagamit para mag-dispose ng energy ng warheads by damaging the missiles. And last but not the least, laser din is used sa LIDAR para LIDAR to accurately measure the distance of an object. Grabe ha. Nakakamangha talaga na malaman na malawak na ang naidulot ng laser sa atin. Mula sa medicine, communication, industry, military. E patunay na noong natutunang ma-harness ang light energy, marami nang natulungan nito. Ngunit marami pang hindi nalalaman ng mga scientists at patuloy sila sa pag-aaral ng energy sa iba't ibang uri ng laser na nakikita natin mula sa kalawakan. At habang sinusulat ko po ito, naalala ko yung mga salita mula sa Psalm 19. Sabing ganon, ang kaluwalhatian ng Diyos ay pinahahayag ng kalangitan. Ang ginawa ng kanyang kamay ay pinapakita ng kalawakan. Sa bawat araw at gabi, pahayag ay walang patlang, patuloy na nagbibigay ng dunong at kaalaman. Wala silang tinig o salitang ginagamit. Wala rin silang tunog na ating naririnig. Ngunit abot sa lahat ng dako ang kanilang tinig, balita ay umaabot hanggang sa dulo ng daigdig.
So mga kaagapay, kung ano man pong ating pinagdadaanan sa ngayon, ibaling ang tingin sa kalangitan, ha? Patunay ito na may Diyos na makapangyarihan, na may control ng lahat ng bagay. Hayaan mong siya ang mag-control sa buhay mo at sa buhay ko. Ito po si Beth Flores ng Gabay Library.
Wow, amen uli dyan. Napakaganda ang iyong binanggit. Okay, patuloy po tayo sa ating pagbubulay-bulay at ang isinulat po ng inyong lingkod, ganito, hango sa mga binanggit ni Beth sa Gabay Library, at ito po. Ang laser ay totoong very competent upang on target sa bawat nais maganap. Gawa ito ng Diyos upang maangkin natin ang alin? Ang victory, tagumpay. Wow, salamat po Panginoon. Amin na ang tagumpay. Dahil sa iyong biyaya at awa, lamang at wala ng iba. Tanging kay Jesus po lamang na tanging kapahayagan ng Ama sa kapangyarihan ng Espiritung Banal ayon sa Bibliang Saligan. Evangelista Paul Mortiz, kumusta na po kayo? Mag-aral na po tayo. Ang buhay ng pagsunod at paglilingkod sa Panginoon ay maihalintulad sa isang paligsahan, isang race, kung kaya't may pagsali at bahagi sa takbuhan. Dahil may contest, katungkulan nating tunay ito, kung kaya't desidido tayo ng may paninindigang talaga na ano? Talatang sa una, huwag ilaglag ang race. Magpursiging lalo, Filipos 2:16. Si Apostol Pablo ang nagsasalita sa mga taga-Filipos. Inaaliw niya sila upang magpatuloy sa kanilang misyon. Habang isinishare ninyo sa kanila ang mensahe ng buhay, pag ginawa ninyo yan, magiging proud ako sa inyo sa araw ng pagdating ni Christ. Alam kong hindi masasayang ang mga efforts at trabaho ko. Kung ang ministry ay parang isang battle between truth and lie, kung kaya't ang hamon ng apostol sa kanila ito, makipaglaban ka ng puspusang pakikipaglaban, lalo na binanggit niya ito kay Timoteo. Sa 2 Timoteo 4:7, binigay ko ang best ko sa laban. Nakarating ako sa finish line at nanatili akong tapat sa faith. Patuloy po tayo bilang mga followers ni Jesus Christ. At kasali tayo rito. Ikatlo, sa isang race, lahat tatakbo. Isa lang ang panalo at may premyo.
Unang Korinto 9:24, alam naman ninyo na sa race tumatakbo ang lahat, ngunit isa lang ang makakakuha ng prize. Kaya galingan ninyo ang pagtakbo para makuha niyo ang prize. Anong uri ng pagtakbo ang dapat gawin? Ikaapat, tumakbo ka ng may buong pusong pagtitiyaga. Hebreo 12:1, kaya nga since nakapaligid sa atin ang mga taong namumuhay ng may faith, alisin natin ang lahat ng nakahaharang na nakakapit na matindi sa atin at matyagan nating takbuhin ang race hanggang matapos natin. At sa process ng pagtakbo ay anong attitude natin? Ikalima, pagpilitan mong makarating at wakasan ang race. Amen. Filipos 3:14, kaya tumatakbo ako diretso sa goal para makuha ko yung prize sa pagkakaroon ng buhay sa langit. Dahil sa ginawa ni Jesus Christ, doon niya ako tinawag. Amen. Kaya hindi ako manghihimagot sa pakikipaglabang Kristiyano sa faith. Dahil, amen, nakatitiyak akong ikaanim may tagumpay kay Kristo. Sa unang Korinto 5:57, pero salamat sa Diyos na nagpanalo sa akin sa tulong ng Panginoon nating si Jesus Christ. Amen. And then, 2 Korinto 2:14, pero salamat sa Diyos kasi kaming mga united kay Christ, lagi niya kaming isinasama sa parada ng mga nanalo at ginagamit niya kami para lalo pang kumalat na parang pabango ang pagkakilala sa Kanya sa lahat ng lugar. Amen. Wow. Ang kinina ng bawat united kay Christ. Kaya ikapito, tagumpay na. Amen. Nagtagumpay na laban sa buong mundo. Unang Juan 5:4, kasi kayang talunin ng mga anak ng Diyos ang mundo. At ito ang dahilan kung bakit nagtagumpay tayo sa buong bahagi ng mundo dahil sa faith natin. At dahil nga diyan, wow, ano ang talagang katayuan natin sa harap ng mga tao at sa harapan ng ating nagmamahal na Diyos. Ikawalo, higit pa tayo sa mga mananagumpay. Wow, glory. Romans 8:37. Pero sa lahat ng bagay, nagtagumpay tayo sa tulong niya na nagmamahal sa atin. Ang ating Diyos Amang nagmamahal sa atin at sa pamamagitan ng kanyang anak na si Jesus at sa kapangyarihan ng Espiritung Banal, tayo'y nagtagumpay na sa ating pananampalataya. We are more than conquerors because of Jesus Christ and through the Holy Spirit. Claim that victory and live that victory day by day in the name of Jesus. Di ba anak?
Opo, Ama. Totoo po yun. Ang maganda po dun sa discussion ni Apostle Paul, sabi niya, iwanan lahat yung mga bagay-bagay na nagiging pabigat sa'yo.
<chuckles> Nagiging hadlang.
And nagiging hadlang, run.
Ay.
Kasi ang point ni Apostle Paul, run with excellence, run with power.
Oo. Correct. Tama.
Yun po yung dahilan. At sabi nga din, nabanggit din, di ba, lahat naman tayo, sabi ng Panginoon, pagdating sa dulo, wala namang loser dyan eh. Basta tumakbo tayo ng diretso at the Lord will reward us when we finish the race. Ang importante, we finish the race.
Amen.
So wag nyo nang tingnan yung katabi nyo kung mas nauna siya, nahuhuli siya. Finish the race. Yun po ang focus natin.
Hahatulan ka sa pagtakbo mo.
Opo. Hindi dun siya, mas mabilis ka ba, mas nauna ka ba, hindi ganun.
Yes. Amen.
Mas mabuti po yung tumatakbo tayo. So, yun ang gawin natin. So, pray na po tayo.
Amen. Ay, sige.
Let us pray. Panginoon, salamat po for reminding us to be faithful and to be excellent sa amin pong ginagawa. Salamat po, Panginoon, kasi pag-focus kami doon, nakatingin kami sa iyo, the author and the finisher of our faith. Hindi kami titingin doon sa katabi namin kung mas nauuna siya.
Amen. No.
Hindi rin kami titingin sa katabi namin kung nahuhuli siya. Ang focus namin, nasa iyo, Panginoon.
Correct. Amen.
Salamat po. Lord, thank you din sa aming mga kaibigan who today is their special day. Kay Jeng Sanchez de Castro, kay Jing Harkio, kay Mary Beth Vergara, salamat po sa kanyang buhay. Kay Raquel Ortega, kay Joanne Erandio, kay GJ Usman, kay Laika Nicole, Panginoon, ganun din po kay James Levickson. Salamat po sa kanyang buhay. Bukas po, thank you, birthday po ni Ma'am Herminia Bien. Salamat po sa kanyang buhay. Alam namin her life had been a blessing to Amazing Grace School at marami pa po, Panginoon. Continue to bless her. And most of all, Panginoon, thank you. Kasi ngayon po ang first birthday ng aking apo sa Norway, si Isa, si Luisa Olsen. Lord, thank you. Bless her, Lord. At ganun din po, Panginoon, ang kanyang parents, si Marius at saka si Bambi. Continue to bless them. Lord, thank you for giving Bambi a very loving family, yung Olsen family doon, Panginoon. Salamat po. Dalangin namin, continue to bless them.
Mm.
Lord, sa amin din po today, maaring may mga celebrate ng kanilang special day today. Hindi man po namin sila nabanggit, pero alam namin, Panginoon, nasa puso mo sila. So Father, we declare blessings upon them as well. At kahit po, Panginoon, sa amin pong mga kaibigan who are going through some challenges in their lives, Panginoon, sa may mga karamdaman, ikaw po ang maging kagalingan. Ganon din po, Panginoon, sa mga may pangangailangan, ikaw po ang maging provider. Panginoon, may mga kaibigan kami na who lost loved ones lately. Dalangin po namin, Panginoon, patuloy na pag-ibig mo sa kanila at comfort. Father, we pray for Pastor Tim and Carol Hiner. Patuloy po, Panginoong, healing upon them and provisions for their lives. Salamat po, Panginoon. Pinapatatag mo po sila, Panginoon, sa iyo. Salamat po doon. At Panginoon, kahit po, Lord, sa amin pong mga ginagawa sa araw-araw, ikaw po, Panginoon, ang maluwalhati. And Lord, patuloy, bigyan mo po kaming kalakasan para matapos namin ang race na pinagkatiwala mo sa amin, Panginoon, with victory.
Amen.
So Lord, marami pong salamat. Thank you din po sa aming mga kaibigan, mga listeners. Ngayon, maaaring mga nagda-drive ng kanilang mga sasakyan papunta po sa office. Lord, be with them today. Ganon din po, Panginoon, yung mga kaibigan namin na mga taxi driver, SUV driver, pagpalain mo po sila. Ganon din po, Panginoon, yung mga kaibigan namin na may mga business, kahit mga turo-turo, o kaya anuman pong negosyo, Lord, na pinagkatiwala po sa iyo, pagpalain mo po sila, Panginoon. Maraming marami pong salamat.
Panginoon, marami pong salamat dahil ang aming tagumpay ay dahil kay Kristo. Salamat po sa relasyon kay Kristo at dahil siya ang more than conqueror. Kasama na kami roon sa pamamagitan ng aming pananampalataya sa Kanya. Kaya Panginoon, marami pong salamat at alam po namin, dakilang Diyos, patuloy kang magtuturo sa pamamagitan ng iyong mga salita sa palatuntunang gabay at huwag po ninyo silang lalampasan. In Jesus' name, amen, amen, amen.
So mga kaibigan, ngayon pa lang, bilangin na yung mga pagpapala ng Panginoon, ha? Huwag na huwag pong kakalimutan yon. Bilangin ang pagpapala ng Panginoon at patuloy na kumapit sa Panginoon. Di ba? Yun po ang maganda. Huwag niyo pong kakalimutan yon. So, always remember, di ba? Lagi kong paalala, life is not a series of chances. It's a series of choices. So choose God always and be thankful sa Panginoon always.
Amen. Sa ngalan po ng ating Panginoong Jesus na ating sinasamba, niluluwalhati at pinaglilingkuran, at sa pamamahalang teknikal ng kapatid na Richie Villena.
At Arowel Mendoza, kasama po ang ating mga gabay barkada, dyan po sa Broadcast Engineering, Radyo TV, Prodtech, at ganoon din po sa Bocaue Transmitter. Pagpalain po kayo ng Panginoon. Si Jericho Flores po naman ang kasama namin dito.
Ito po naman ang inyong lingkod, Evangelista Paul Morris, nagsasabi kapag si Hesus Kristo ang inyong gabay, hindi kayo mawawalay kailanman. Pagpalain po kayo ng Diyos, paalam sa ngayon, ngunit hanggang sa Lunes na muli, sa isa na namang gabay.
Iyong narinig ang programang Hatid ay Patnubay, Gabay.